Ayan. Ayan, mga stem natin dyan, naghalo-halo.
Ah,
Ayan, oh. Mga one fifty, isang daan, pwede na yan.
one fifty, sandaan.
Ayan, ito mga, ano natin, ha. Dalawang daan na lang mga yan. Ayan, meron tayong ano, ito, oh, caliper.
Caliper.
Bigyan natin ng dalawang daan to, dalawa.
Dalawang daan.
Bintahan yan, two fifty isa. Ito, mga ano natin dyan, ha, ito, mga pedal, sandaan, fifty, pwede na yan.
Mayroon kang Deore, oh. Naligaw, oh.
Yuri kaso lang, three yan. Nabili na yung, yung three.
Ah,
Ah, yung partner niya, nabili na. Wala ka bang count? Meron.
uh,
Ito. Ito, ito, Shimano. Ayan.
Hindi si Mano yung pangkap nila.
Ayan, o. Bigyan natin dalawang daan dyan, mga upuan natin. Bagsak presyo lang tayo dyan. Ayan, marami tayo dyan. Mga rotor natin dyan, bibigyan na natin ng dalawa, isang daan.
itong bago.
Ayan, bigyan natin four hundred.
four hundred. Yan.
Seven. Ha? four hundred. Original yan. four hundred. One plus yan. Original na Shimano yan.
Ito.
Sa Wednesday natin, bigyan na natin ito ng ano. One, two.
one, two.
Oh.
Oh, dalawa na.
Yung twenty-six.
Viper, magkano dyan Viper mo?
One five lang.
one five, twenty-six hertz.
Ah.
Rim set two five, oh. Pang road bike, oh. Ilang speed yan, boss?
Mga eight, nine. Pasok na yan.
Yun, eight hanggang nine, two five mga lods, oh. Meron na naman siyang bagong gulong, oh, Maxxis, oh. Maxxis Ardent Ardent Race twenty-seven point five by two point twenty. Yan, puntahan nyo na dito mga lods, oh.
Sandaan lang yan.
Yan. So, marami siyang latag ngayon at saka maraming customer kasi siyempre linggo. Ayan, oh. Yan, mayroon siyang hydraulic, oh. M T two hundred, oh. Uy. Makinis pa mga lods, oh. Ito. Kuya, magkano na lang to?
Isang libo na yan.
Ito na, bago pa, no?
Ito, two hundred. Bago pa yan, dalawa pa yan.
Sariwa, oh. Isang libo na lang daw to, oh.
Yes pa.
Makinis pa, oh. Nakalatag, oh. Pero pagka dito sa ano, ito.
Saan din yan?
Ayun, six hundred na lang, oh. six hundred. Ito kuya, may pangalan to. Magkano dito kuya? Pero may...
Ito, ano, walang ano yan.
Magkano dito?
Sandaan. Sandaan, sandaan lang yan.
Sandaan. Aloy, di ba? Aloy.
Saan mo? Ito na lang na ito.
Yan. Sabihin nyo na lang ako, mga boss.
Ito gulong, magkano dito? one five. one five na lang to, dalawa oh. Maxxis Idol oh. Ayan. Tubeless ready pa siya oh. Maxxis Arden Race.
Dali sa mga yan.
Ayun, pasyalan nyo lang dito si Boss Boy sa kanyang latag mga idol oh. Marami siyang latag ngayon. Ngayon araw ay sa linggo. Ayan, so dito lang to sa May Soler. Nga pala, itong tusik mo, magkano?
Bigyan na natin one five yan.
Oh, one five twenty-seven. one five na lang to mga boss.
Medyo masama yung tiyan ko. Hindi ako masyado makapagsalita na maayos.
Ayun. So pasyalan nyo lang si Boy Negro nito, Boss Boy, sa May Soler. Ayan, tapat ng Andoks Restaurant.
Andok na malaki. Sige mga boy.
Okay.